Baon-baon ba naman yung kwan? Yung BKK.
Ay! Peace on! Ayan. Tuloy muna ka sa ulo. Good morning guys. Ayan. Andito tayo sa spot at bagong spot ito. <laughs> Ayan si Brodix. Unahan ko. Ayan oh. Ayan, tingnan natin kung ano ang mahuhuli natin. Pero ang target natin ay barakuda. Ayan oh. Barakuda ang target natin. Wala ibang isda dito eh. Ito yung ating mga panglaban. Oh. Yan oh, kabilaan. Ayan oh. Ito rin, kabila, kaliwa, kanan. Ayan oh. Ah, doon na sila sa spot oh. Tingnan natin. Tingnan natin kung ano ang ibibigay sa atin ni Lord today. Ayan, abang-abang lang guys. Abang-abang lang ha. Luwa na, ayan, gagamit tayo ng ating buging-buging. Tingnan natin kung papalain tayo dito ni Lord. Ito. Ang gagamitin natin. Ayan o. Tagal na itong stock eh. Ayan. Ito natin. Bibigyan tayo ni Lord. Ayan, lock na. Gamitin natin guys. Tingnan natin. Ang daming kabasi oh. Ang daming kabasi. Ang daming iwan guys. Malalim ba ito sir? Malalim?
Mababaw dyan.
Babaw?
Oo, may nakakain dyan na yung parang kuda.
Ah.
Wow. Basta. Dami ng pagkain dito ng barakuda, ang dami. Ah, ayaw kumagat eh. Ang dami. Ha? Oo nga, ayaw kumagat eh. Ayun lang. Tatas mo pag malapit na ining sa ano. Ano sir, donation? Hindi kinaya. Ano yon? Anong brand? Beer King. Ah, King Lord. Dito tayo sa spot.
Bato lang. <laughs> Kaya na pag may tiyaga, may nilaga. Mga fishing, ayan oh. Dito pa rin tayo sa spot at hanggang ngayon wala pa rin nakakapag-angat.
Baon pa ng ano kwan. Ng BTC.
Ay! Fish on! Ayan.
Wala.
Paluin mo na kaya sa ulo.
Yung isa mo, hindi man lang umatak.
<laughs> Nasa tabi eh.
Ganyan din ang ako eh.
Nasa tabi na. Ayan oh, buhay-buhay pa, guys.
Oh, pa-birthday.
Naka-strike tayo, agang-aga. Happy birthday, Lon.
Pa-birthday agad.
Oh.
Sabi sa'yo ko, Tiger eh.
Strike tayo.
Matakaw yan si Tiger eh.
Yun oh, ang sabi sa isang uso, yun ang tama sa isa.
Ayun, tibay ko lang ng hook niyan kuya.
Yung isa ay wala.
Yung isa nga nakabaon pa oh. Yung, wait.
Nagpwit.
Kukuha ko kuya ng pantanggal.
Agang-aga. Sa mga fishing, naka-strike tayo agang-aga. Ayan oh. Early in the morning, birthday po ni Master Marlon. Happy birthday, Lon. Happy birthday to me.
Thank you, thank you. Alas 7 AM, 7 AM pa lang.
Ayan, happy birthday to me. Ayan. Alas 7 ng umaga. Ayan. Dali na tayo, isa.
Dali agad.
Siguro mga 3 kilo. Okay na to. Thank you, Lord.
Patay pa yun.
Kaya pagtanggal mo.